Magandang araw, mga mare! So, ayan na. Mag-spray tayo ng ating, ang tawag dyan?
Choy.
Butchoy? Hindi batchoy? Charot. Yan, mga mare. So, ayan ang batchoy natin for today's video. So, sana ngayon makalusot kahit tag-ulan. So, parang pechay lang din siya, mga mare, kapag tinatanim. So, ayan, di ba? Ang lalaki ng mga butas. Kaya ini-sprayan talaga siya, mga mare, kasi nga, nadali siya ng ulan. So, ayan, medyo marami din nilalusaw. Kaya, ayan, pinaglilipat na namin siya dito, mga mare koy. So, dito nga, mga mare koy, dahil sobrang lamok, kaya nagpapausok ang mare nyo. Kasi nga naman, sa dami ng lamok, eh, baka naman madengge tayo. Charot, wag naman sana. Pero syempre kasi ganito, mga mare, mga matalahib, maraming damo, maraming matubig. Dito talaga maraming, halos maraming lamok. So, ayan, mga mare. So, hanggang dyan na i-spray niyan. Kasi para at least hindi uudin. So, sana makalusot nga naman ngayong tag-ulan. Mga mare, gusto nyo mangga? Ang dami niyong mangga. Halos walang makita. O, di ba? So, ito mga mare, ito mga spinach, baka next week pwede na yung anihin. So, ayan, order lang kayo. Just PM sa maring kumare niong bakla. Charot. So, ayan mga mare. Ganito mga tag-ulan, mga mare, palima-lima, 10 kilo lang na palaging order. So, ayan, kaya medyo matagal-tagal kong maubos. O, di ba, mga mare koy? Sa wakas at lumabas na rin si Haring Araw. Nang matuyo-tuyo naman tong in-spray at mamatay itong mga insects to. Like you, charot.